Ay nako, maghapon na naman. <laughs> Ay, maghapon na naman umulan. Hindi nakalabas kaninang hapon. Kaya ngayon na lang, ano oras na? six twenty-two. Motor-motor tayo. Ayos, tamang-tama. Merong rason lumabas. <laughs> Kasi may ihahatid akong documents kay Charm and bumili rin siya ng longganisa sa Metropolis. Kaya ihahatid ko sa ila ngayon. Wala, naudlot na naman yung mga plano. So kung sanang magmotor-motor, lumabas, saan pumunta. Pero wala dahil nga yung panahon ay napaka-unpredictable. Ikot-ikot tayo ngayon paghahatid ko ng mga ihatid ko kay Charm. So dahil uh, bored ako, gusto kong mainis, punta tayo dun sa mga matatraffic na lugar. <laughs> Magpapatraffic <laughs> tayo para mainis eh, no? Hindi, joke lang. Biro lang, pero traffic na talaga dito. Pero anyway, tara. Nga pala, uh, ano na yung Wednesday, di ba? So sa Friday guys, magsisimula na yung Traslasyon Procession dito sa Naga. Magfiesta na kasi. So that's the mark of the opening of the Penafrancia Fiesta. And then one week yan. One week meron mga festivities, meron mga parade and all. Kaya yan, busy na naman yung Naga City. Traffic na naman sa Naga City at syempre, lasing na naman sa week na yan. <laughs> Okay, so tara, malapit na ako. Ayan, sinasabi ko, traffic na, oh, di ba? At nandito na nga ako, Food Panda, maghatid ng longganisa. Nandito na ang delivery, specially made ng Metropolis po yan. one forty ang half kilo, yan. Huh?
Tapos may regalo ako.
Ano to? Ha? Naghahatid lang naman sana akong longganisa, meron pa akong natanggap na regalo. Oh. Thank you, thank you. Thank you. Di ba? Naghatid lang naman ako ng longganisa. Meron pa akong regalo natanggap. Regalo niya daw to sa akin nung birthday ko, February pa yon. Ano na ngayon? September. <laughs> Na-receive ko pa yung regalo ko ngayon. Thank you, thank you, love. Tara guys, ikot-ikot muna tayo. Meron na ulit mga banderitas. Anong tawag sa Tagalog ng banderitas, guys? Sorry ha, hindi ko alam yung tawag ng banderitas. Eh, sa amin kasi banderitas <laughs> tawag dito sa Bicol. Ayan na guys, so, meron na mga ah, fiesta feels na, no? Yes sir. Ito pala yung Magsaysay Avenue. Sobrang dami ng people. So, ito yung Magsaysay Avenue guys. One of the busiest streets to. Ayan, traffic oh. Ay, ginusto ko to eh. Gamit tayo ng pinagbabawal na teknik. Pinagbabawal na teknik. So ayan oh, meron palang mga sapatos dito. Tapos mga gandang t-shirt oh. Malupit oh. Singit ako konti kuya ha. Thank you kuya. Ayan na guys, meron na talaga sa pagfesta. Nagsisilabasan yung mga business-business. Ayan guys oh. Di ba? <laughs> Ikot-ikot lang. Tapos ikot tayo sa may plaza. Tapos pagkaikot ko sa plaza, uuwi na rin naman ako. Ikot ko lang kayo sa plaza para makita nyo naman yung plaza ng Naga kapag gabi. At saka medyo matao na talaga ngayon dahil nga magfi-fiesta na guys, magfi-fiesta na. Oh, meron ng afam dito guys. So yung mga naghahanap ng afam, meron na. Nagkakalat na yung mga afam dito. Ayan guys, ito yung plaza namin. Ayan, sobrang dami na ng tao. At ayan, meron ng mga, again, banderitas tawag dito sa Bicol. Hindi ko alam sa Tagalog. Ayan guys, oh, dami ng tao.
Di ba? Mga estudyante, ayun, mga nagpa-practice pa dun sa mga performance nila sa mga event next week. Ayan, ito yung plaza namin guys. Merong food tripan dyan. Dami ng tao, no? Maliwanag na. Ito yung mga business-business, oh. Dami yung pasahero, naghihintay, oh. Walang jeep, oh. <laughs> Yan, dami ng tao. Punta tayo dyan bukas. So, sige, tawid kayo. Tawid kayo. Ano ba naman? Ayan, yung plaza namin, guys. Pakita ko rin sa inyo yung Welcome to Naga na ano, Welcome to Naga na arc. Doon yun sa may supermarket. Dito na rin man tayo, idaan na natin para makita nyo. Okay guys, dito tayo sa may supermarket ng Naga. At again, meron pa rin mga banderitas dito. Ayan o, Naga City People's Mall. Yan, yan yung supermarket. Ay hindi, sorry. Yan yung wet market dito guys. Public market ng Naga. Turn left tayo dito kasi nandito yung ano, yung arc ng Naga. Ipakita ko lang sa inyo. Tapos babalik tayo dun sa may plaza na. Maugmang Naga. Yan yung welcome arc ng Naga City guys. Ayan. Di ba? Palabas tayo ng Naga eh. Pero kung papasok ka ng Naga, yan o, di ba? May mga banderitas guys. Ayan, o, di ba? Fiesta, fiesta na talaga. Pero guys, babalik na ako kasi umaambo na. Yan. <laughs> Okay din talaga sa mata itong mga banderitas na to, no? Ayan guys, ito yung ano, sentro dito sa Naga, di ba? Dadaan kasi dito yung mga procession and dito yung mga event papunta sa plaza, oh, di ba? Ganda, dami ng tao. Ayos, di ba? So nice. Ayan na yung plaza namin guys. So, tapos maraming estudyante nagpa-practice sa mga event. Ayan. Anyway, tara guys, at uh, umaambon na. Tayo uuwi na. So yun lang guys. Umikot lang tayo kasi nga ayun, bored na bored ngayong araw. Hindi pa tayo makapag-rides ng malayo kasi yung panahon dito ngayon napaka-unpredictable. Galing lang din kami sa Baguio dito. Kaya ayan, napaka ano pa nung panahon. Sobrang init tapos biglang uulan. Napaka-unpredictable. Sana maging maayos na para makapag-rides na tayo ng malayo. Alright, so paano yan guys? Here's your boy Rap T V and see you on the next one. Peace!